Ay mga sipag, na gabi po sa ating lahat. So share kasi mga sipag, ano, yung mga kapwa nating content creator dito na nahihirapan po mag-vlog, na hindi po nila memorize yung kanilang iba-vlog po. Kung meron kayong mga script po mga kasipag na lagi po kayo nakatingin sa gilid, so kung gusto nyo po mga kasipag na hindi kayo mapaghalataan na kayo po ay nagbabasa or meron kayong binabasa sa gilid po mga kasipag, kung gusto nyo po ang inyong mata ay manatili po na nasa camera po mga kasipag, meron po tayong gagamiting app dyan para manatili na kunwaring hindi ikaw po ay nagbabasa or wala kang script. So ito po yung isang content creator mga kasipag, share ko po lang po sa inyo na siya po ay nag-share sa ganitong mga technique na dapat po nating malaman po mga kasipag na malaking tulong po sa pagbablog po natin mga kasipag. You know, kung tayo po ay hindi talaga <laughs> na-memorize natin yung sasabihin natin at kung meron tayong script at para hindi po nakita, makita ang ating mata na nakatingin dito sa gilid, ito po ang panoorin natin. Isang content creator na nagbibigay po sa atin ng mga kaalaman pa about dito sa mga techniques sa social media. So panoorin natin mga kasipag, you know, ito si Mister Technique. So ito yung kanyang share po mga kasipag, pakinggan at panoorin po natin.
Tumingin ka sa aking mata. Alam mo ba, hindi talaga ako nakatingin sa camera, kundi sa script na aking binabasa. Kung makikita
So ibig sabihin mga kasipag, meron po siyang sinabi na hindi daw po siya nakatingin talaga sa camera, kundi meron talaga siyang script niya na binabasa. So ibig sabihin mga kasipag, pag meron kang binabasa, ay nakaganong ka po. No? So hindi ka po nakatingin dyan sa video o dyan sa camera po mismo. So ano ba yung ginawa niya? Bakit nakikita natin nakatingin siya dyan sa video o sa camera? So panoorin at pakinggan natin mga kasipag.
mo sa baba, iba ang tinitignan ng aking mata, kundi sa script na aking binabasa.
Yan o mga kasipag, kung nakikita nyo po dyan mga kasipag, you know, ang kanyang uh, true na original na video talaga nakuha ay nakatingin po talaga siya sa kabila, sa kanyang script, no? Pero dito na sa kalabasan ng pag-i-edit niya ay lahat na po nakatingin dito sa camera na po mga kasipag. So malaking tulong po ito mga kasipag para sa mga kapwa nating content creator na magbablog po masipag o meron pong binabasa talaga, no, na hindi po memorize. So gawin natin ito mga kasipag. Kaya ano ba itong ginagamit niya? Ano ba itong technique niya na dapat nating malaman sa ating pagbablog?
Ang teknik na ito ay maganda para sa mga makakalimutin sa script na tulad ko, at para sa mga may business, sa mga estudyante, at lalo na sa mga kagaya kong content creator.
Oo nga mga kasipag, ano, maganda din naman itong kanyang uh, shinare sa atin kasi makakatulong talaga to kahit nga po magpe-present po tayo sa school na hindi tayo mapaghalataan, no? Kung tayo po yung mga Zoom lang, no? Yung sa mismong online lang tayo, maganda talaga ito mga kasipag, you know? Lalo pa sa mga kapwa nating content creator or sa business daw. Yan.
Gusto mo nito? Narito ang teknik ni Mister Teknik.
Yan, no?
Matinik!
Ang galing, di ba mga kasipag? Kasi nga po, <laughs> hindi natin mapaghalataan na tayo pala ay meron tayong binabasa, no? Dahil sa itong ginamit niya na technique, no? So, ano ba itong technique na ginamit niya mga kasipag? Malaking tulong talaga ito.
Para sa mga iPhone users, download nyo tong captions.
Uy, galit ka ba?
Captions po mga kasipag.
Sunod, pindutin nyo tong create.
Click, create.
Pindutin nyo tong export. Import
So, sunod nyo lang po itong kanyang tutorial mga kasipag, you know? Sundan nyo lang po ito mga kasipag kung ano yung ginagawa niya. Kasi madali lang naman po, halos same lang naman po ito sa CapCut. Pero itong app na to ay caption. Kung napanood nyo po, so panoorin po natin kung ano pa, pa yung ginagamit niya po. Ano po yung pinaggagawa pa niya mga kasipag.
pala.
Ano ba yan?
Sunod, piliin mo yung video mo sa kadan.
Tapos?
Tapos, pindutin mo yung
Ayan, parang ano lang talaga, para lang talaga siyang CapCut, no? Piliin mo lang yung video na ikaw po ay naka-video and then nakatingin dito sa script mo, nagbabasa. Habang nagbabasa ka dyan, yung pag-i-edit na ay nakatingin ka na sa camera. Ang galing, di ba?
violet color. Yung violet color ulit. Tapos dito, matuto kang maghintay kasi hinintay kita ng matagal.
Same lang siya sa CapCut.
Ang sweet.
Sa baba, hanapin mo yung mata mo na may muta.
Ah.
Ano ba yan?
Ayan mga kasipag, you know, sa mga pag-download sa app na ito na caption, hanapin lang po yung I, no? So click nyo lang yung video, no, kung saan kayo nagsasalita at ito po hindi kayo mismo nakatingin dyan sa camera dahil hindi nyo po na-memorize yung script. Meron kayong script dyan na binabasa. Hanapin nyo lang po itong I, no? Select nyo lang yung video and then punta kayo doon sa I, hanapin nyo, click nyo lang din hanggang sa pag-export. And then nasa inyo na po kung ano yung siset nyo dito sa resolution niya, tsaka yung frame rates niya.
Nakakaasar ka na?
Tapos dito, maghintay ka ulit.
Yan.
Ito na yung result. Saka click
Ayan mga kasipag, oh, kung nakikita nyo po, so pag once na kinlik nyo po yung eye contact, so nag-download na siya at ito na po yung may apply niya. So ito yung kanyang una, and then ito na yung resulta sa pag-edit, no? Yung mata na nakatutok na talaga sa camera. Pero in true, sa totoo talaga, yung original video ay nakaganon pala talaga habang nagsasalita, nandito yung mata. Ang galing, ang galing. Maganda ito mga kasipag sa mga content creator. Play!
mo yung apply. Saka dito, pindutin mo yung caption pag di mo kailangan. Saka mo export na.
Ang dali-dali lang pala.
Hmm.
Hindi pa tapos. Dito, pindutin mo yung more options. Saka pili mo yung four
Ayan mga kasipag, ah. Ayan mga kasipag, ah. So meron, uh, explore nyo lang yung app na caption na iyan. So meron naman po siyang mga more options, yung mga resolution niya, frames rate per second, yung para sa pang-quality na video pag once na in-upload na po natin doon sa Facebook o sa YouTube or sa TikTok, ay talagang quality pa rin siya, hindi blurred po mga kasipag. Dahil pinili po natin yung mataas na resolution, pati yung uh, frames rates niya. Pero ang problems, laki po ang kukuha ng G B niya sa ating storage, sa phone o dito sa ating memory. Ayan. So, explore nyo lang yan, yung app na captions.
Then,
Resolution saka sixty, sixty per seconds. Ano ba yan? Nakakasar ka na much better. Che, yan, tapos na. Sige, export mo na. May bago ka na namang
hmm. Yan, ganun lang po siya kadali mga kasipag, you know? Pagkatapos, export mo lang siya. Pero mga kasipag, paalala ko lang po sa inyo, para lang po ito sa naka-Apple, naka O I S, ah, iOS, yan mga kasipag, you know? Sa mga naka, hindi po ito sa Android. So, try nyo lang sa mga naka-Android kung makita nyo po yung captions na app. So, makita nyo, try nyo. Pero ito talaga ay talagang doon lang po talaga ito sa iOS, sa Apple. Ay, tama ba yun? iOS, pag Apple. Ayan lang po mga kasipag, yan lang po yung masashare ko sa inyo dito sa mga kapwa nating uh, content creator na nagbablog po. Malaking tulong itong uh, app na to na caption po. Yun nga lang ay para lang po ito sa Apple. So try na lang sa Android kung meron pang kaparaanan, kung meron kayong makikita o magagamit nyo, madadownload nyo. So ayan, ito lang po sa Apple itong Captions app. At malaking tulong po ito sa mga vlogger, no? Sa mga meron pong mga script o hindi talaga nakakapag-memorize sa kanilang mga sasabihin. So kung meron ka mga script, dahil nakatingin ka dito, pangit naman pag ikaw nagbablog, ang inyong mata ay nandyan. So mas maganda na gamitin mo na itong app na to, lalo na pag ikaw po ay <laughs> iOS. Yun, yung Apple, tama ba yung iOS? So yan na po mga sipag, you know, sana po nakatulong itong video na to at sana po meron kayo natutunan at sana po nagustuhan itong video na to mga sipag. At pasupport na po sa ating YouTube channel, CrisTv po mga sipag, you know. Pasubscribe na po mga sipag kung hindi pa po kayo nakasubscribe at pindutin na rin po ang share button para mas sa bagong videos upload. At kung meron ka suggestion at tanong mga sipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa timakaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.